Good morning. Today is June eighth, twenty twenty-one and we are on our way to Naga City. So balik hataw na naman po ang Team Bicol Auto-search Boys. So kahapon nagaling kami Legazpi, nag-release kami ng Toyota Wigo na two thousand fourteen model, and today may pupuntahan kami sa Naga City na Toyota Avanza two thousand fifteen model E-variant manual transmission. So kasama ko ngayon si Sir Ryan, si R D, si R R D, si Randy, <laughs> and si Paps. So ito yung team uh, Bicol Auto-search Boys. So uh, kung interested ka or naghahanap ka ng Toyota Avanza na two thousand fifteen model manual transmission, panoorin mo itong video na to. Curious. one twenty, one forty. Oh, sir, tumatakbo po kami ng one forty. Ibig sabihin, very good condition ng sasakyan na ito. Tested na and loaded pa po kami. Oh.
Punong-puno yung sasakyan.
Sa gitna.
So actually, uh, tinesting talaga or sinadya namin to sir na gamitin ngayon from Sorsogon to to Naga City. I-off mo ta, baka makopyright tayo. <laughs> So yun sir, uh, sinubukan talaga namin to at sinadya talaga namin na gamitin itong Ford Fiesta to Naga City. So from Sorsogon to Naga City, I think ilang kilometers ba yun sir?
one fifty-seven.
one fifty-seven kilometers. Uh, one way pa lang yun. So pabalik, so almost uh, more than three hundred kilometers yung tatakbuhin nito. And tinitest talaga namin yung condition ng sasakyan para at least bago man po dumating dyan sa Calapan, uh, alam natin na proven and tested yung sasakyan. So tumakbo kami ng uh, maximum of one hundred forty kilometers per hour, pero uh, grabe pa, humihingi pa ng takbo or yung hatak.
one twenty. forty.
Ang ganda pa ng hatak ng makina and ang ganda ng performance ng sasakyan. Ang maganda dito sir, kasi kahit tumatakbo ka ng one hundred forty kilometers per hour, napaka-stable ng sasakyan. Yung manibela niya hindi siya nag-wiggle, and since mabigat um, mabigat yung body ng Ford, talagang ang ganda niya ihataw kasi yun nga, napaka-stable niya. Hindi siya kagaya ng ibang sasakyan na kapag tinatakbo mo siya ng one twenty, one thirty, one forty, medyo matatakot ka na kasi parang ang gaan ng body niya and parang uh, ma-out of control ka na. So dito sa Ford Fiesta, uh, maganda pa rin and controlled na controlled na. So si Sir Ryan, siya yung nagpapatakbo ng one forty. Sir, anong masasabi mo sa Ford Fiesta?
Ah, super ganda pa ang ah, performance nitong ah, sasakyan. Sa dami ng hinawakan nating ah, sasakyan dito sa Bicol Auto-search, isa ito sa masasabi natin na talagang ah, one hundred percent na parang brand new din kung tumakbo. So, yun.
So yun sir, um, at least kami po mismo makapagsabi kahit hindi namin to sariling unit, kami po makapagsabi na guaranteed ang sasakyan na ito. Okay, so we are now at Pili Camarines Sur and uh, nag-stop po muna kami kasi magla-lunch muna kami kasi it's already twelve thirty. And kay Sir Yan Salute, uh, ito po yung Ford Fiesta.
Halos tumakbo na po kami ng more than one hundred kilometers and still napaka-stable po ng sasakyan. Wala po nagiging problema, walang overheat, continue yung, uh, yung aircon, malamig na malamig, and wala po kami nagiging problema sa takbo. So, yun. And tutuloy po kami after lunch, tutuloy na po kami sa Camarines Sur, I mean sa Naga City, kasi kukunin din namin yung Toyota Avanza. But before that, uh, shout out ko muna yung mga viewers natin. Uh, si Nurse Rider, Nurse Rider, Rider Travel Vlog from Tabaco City, and si Elmer Villamel watching from Saipan, U S A. Then si Dan T V from, uh, I mean Dan Pagador. And si Celihan, shout out naman po sir, Rosalie Tonyakaw at Cagayan de Oro. And si Daddy Good Duo Vlogs. So, yun. And Mats Up T V from Korea, K S A. And yun. And also kay uh, Nepets T V, kay Sir Stephen. So, isa po sa business par- partner natin dito sa Bicol Auto-search. So, andito na kami ngayon at magla-lunch muna kami and see you later.
Sarah?
Okay, so magla-lunch po muna yung uh, Bicol Auto-search team. Ito yung boys ng Bicol Auto-search. So, uh, every time na lumalabas kami, ito palagi yung uh, kinakain namin, bulalo. Kasi ito yung nagpapatibay ng samahan.
Mineral. five hundred milliliters.
Kain po muna tayo. Okay, so nakuha na po namin yung Toyota Avanza. Ito na po yun. Uh, this is two thousand fifteen model E variant. So kanina hindi lang po ako nakapag-video kasi uh, nasa loob si sir ng office, nasa conference. So madali lang, mabilisan lang lumabas. Binigay sa akin yung documents, binigay yung susi yung sasakyan, nagpirma ng acknowledgement receipt. So mabilisan na transaction. Anyway, na-check na rin po ito namin and maganda po talaga yung sasakyan. So sa lahat na interested po nito na Toyota Avanza, abangan nyo na lang po. Uh, gagawa ulit kami ng panibagong video tungkol sa details nitong sasakyan. So kasama ko ngayon sila Sir Ryan, siya po yung driver ng Toyota Avanza. Si Pops, siya ang nag-drive ng Ford Fiesta na dala namin. And si Randy and si R D, magkakasama kami lahat. So uh, Team Bicol Auto-search. So andito pa po kami ngayon sa Naga City kasi meron pang tinatransact si R D na <clears throat> Hyundai Accent na diesel. So, yun, uh, if ever interested, abangan nyo na lang po itong unit. Gagawa po ulit ako ng panibagong video.
Okay, so pabalik na po kami ng Sorsogon City. So kami po yung andito sa Avanza, si Sir Ryan, ako po din, andito si Randy sa likod. So uh, nakuha na po namin itong Avanza and uh, abangan nyo na lang po yung details sa lahat na interested nito na uh, Toyota Avanza. So yun, uh, that's all for today, and again, kung first time mo po dito sa aming channel, please don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa lahat na videos na ina-upload namin. Especially kung mahilig ka po sa mga second hand na sasakyan and or you are planning to buy a second hand car. So dito po sa aming channel, marami po kayong makikita mga sasakyan na second hand na binibenta, and at least magkakaroon po kayo ng idea sa prices and other details ng mga sasakyan. So, Sir Yan Salute na from Kal Kalap Calapan.
Calapan.
So, andito na po ang Ford Fiesta mo. Pabalik na rin po ng Sorsogon. So, tested na po namin siya sa long drive for almost uh, three hundred ten kilometers ang takbo nito and wala po siyang uh, problema. Walang naging, hindi siya nag-overheat. Uh, normal yung takbo, normal yung aircon, so stable ang stable po ang uh, sasakyan. So wala po kayo dito magiging issue. So again, that's all. Thank you very much for watching and have a nice day.